Oh. Lapit ka konti. Oh, perfect. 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 Ganyan na lang. Nakatingin ba siya sa atin? Ayun. Okay. Hello everyone! Welcome back to another vlog, and in today's video ay another topic na naman ang isi-share ko sa inyo. Bukod sa pag-aalaga na ginagawa ko sa mga plants ko, uy, si Compacta, natatamaan ko. Dito sa isi-share natin guys, may nabasa kasi akong comments kung papaano ko sila inaalagaan yung mga plants natin. Sa halip na sagutin ko na lang yung tanong na yon, eh bakit hindi na lang natin gawa ng video? Total, marami-rami na rin naman akong nabasa lately nung mga ganon. Especially yung ating mga succulents na mahirap daw alagaan is madaming nagtatanong bakit nabubuhay ko sila. Actually guys, hindi naman lahat. Pero doon ako nag-i-stay sa mga nabubuhay ko. Itong isi-share ko sa inyo, hindi lang to mapa succulents, hindi lang din to mapa indoor plants, house plants, lahat na to guys. Kasi kailangan nyo rin tong malaman, lalo na doon sa mga newbie or mga baguhan pa lang na magtatanim. Alam nyo, sa panahon ngayon, marami pa din ang nagkakainteresadong maghalaman. So, isi-share ko na sa inyo yun guys, kung papaano ko napapalago or inaalagaan yung mga halaman ko na galing sa one stem or one leaf. So, simple lang naman yung ginagawa ko. Basta pagsasama-samahin nyo ang tatlong to, which is ang love, patience, and time. Yes, yan po yung aking mga pinangahawakan para naman yung mga alaga kong plants dito sa garden is mabuhay, dumami, and mapropagate ng mapropagate. I-elaborate ko yan sa inyo para maintindihan nyo. Dati kasi guys, yung mga ginagawa ko, kung ano yung gusto kong halaman, mahirap man buhayin yan or madali, is binibili ko. Or kung ano yung mga afford ko na halaman, binibili ko yon, which is very wrong kasi dapat unang-una na gagawin mo kung mag-aalaga ka ng halaman is pipili ka lang ng mga halaman na angkop sa light requirements na meron sa area mo. Which is, for example, bright light or morning sun lang ang meron ka sa area na yun. Eh di magsisearch ka ngayon sa kung ano ba yung mga halaman na pupwede lang sa light requirements or yung mga morning sun lang ang kailangan na. Kasi guys, pag ang napili natin na halaman is, for example, kaya niya ng rain or shine. Ibig sabihin, maarawan niya ng 8 to 10 hours is okay sa kanya. Pag inilagay mo siya sa area na bright light lang, ang tendency po or nangyayari sa mga dahon niya ay mag-i-etiolate.
Or yung agwat ng dahon ng mga plants natin is malalayo. Yun po is ibig sabihin kulang sa araw yon or kulang sa sunlight na ibinibigay natin. Kaya nga po, choose wisely tayo sa pagpili ng plants para naman maganda yung plants, tapos nabibigay pa natin yung para sa kanya talaga, yung tamang requirements para sa halaman na yon. And ito namang pangalawa na i-share ko sa inyo ay dapat pumipili kayo ng mga halaman na angkop sa schedule nyo. For example, ay may work ako guys, hindi ko madidiligan si ganyan, si ganyan, si ganyan na halaman. Tapos iniutos nyo ngayon or lagi kayo nag-uutos kung sino yung natitira sa inyong mga bahay-bahay or mga naiiwan, and then namatay yung plants or nakalimutan ding diligan nung inutusan nyo, is ma-stress kayo dahil mamamatay or what, masusunog or ma-overwatered yung halaman. Eh di doble-doble pa yung problem nun. Example, Miss Ken, every weekend lang ako nasa bahay. So, anong plants ba yon? So, dyan papasok yung ating mga succulents. Hindi ko lalahatin kasi may mga succulents tayo na araw-araw pwede siyang diligan or mas madalas siyang diligan. Pero hindi naman na tumatagal ng isang buwan bago ko diligan yung mga succulents na to. So, pipili pa rin kayo. Magse-search-search kayo dyan kung ano-ano ang mga halaman yung mga kailangan nyo. Meron din naman, like for example, mga hoyas natin, meron dyan once a week ang dilig, merong thrice a week ang dilig, meron naman akong ginagawa every 10 days ang dilig. Yan, dito. Pag sa area nyo mahangin guys, dun sa paglalagyan ng mga plants nyo, expect nyo na mas madalas nyong didiligan yan kasi mas mabilis matuyo yung potting mix. Hindi ko mai-elaborate lahat ng plants na po pwede na mag-work sa schedule nyo or Miss Ken, madalas ako nasa bahay or yung work ko is work from home. Ano ba yung mga plants na yan? Yan, dyan papasok yung mga indoor plants, house plants natin, or kahit anong plants po pwede. Syempre, madalas ka nasa bahay. Pero pipili kayo nung mga madadali munang alagaan. Meron kasing mga na tao, minsan katulad ko, before, is mas na-challenge ako pag yung halaman na aalagaan ko is mahirap. Mahirap sa umpisa. So, kung kayo po ay meron kayong budget lang na sinusunod sa pagbili ng plant, is doon tayo mag-search or maghanap ng mga halaman na madali lang siyang alagaan at madali siyang paramihin. Katulad nito, oh, si, anong pangalan nito? Variegated Burle Marx. Ayan, may magpapakita ko sa inyo ng mga halaman mamaya na single leaf lang siya, tapos dumami and dumami, and then mga neglected plants, dumami ng dumami, and yan din yung isi-share ko sa inyo, pero hindi ko mabibigay lahat ng plants sa inyo ha, kasi hahaba yung video natin.
So, yung katulad ng sinasabi ko sa number 2 na dapat pipili kayo ng mga plants na angkop sa schedule nyo o yung pasok sa schedule nyo, kasi yung number 3, dyan papasok yung watering schedule. Hindi lahat ng ating plants is pare-parehas ang pagdidilig sa kanila. Mas maganda na ang plants natin is underwater kesa sa overwater. Why? Kasi pag underwater, karamihan ng plants natin na underwater is lupaypay, malambot yung dahon, tapos alam na alam mo talaga na kailangan na siyang diligan. Pag overwatered guys, ang nangyayari sa halaman is nabubulok yung stem niya hanggang tumaas ng tumaas sa stem ng plants natin yung bulok. Eh papaano after 2 days mo pa nalaman na nabulok yung plants? I mean, yeah, nabubulok na yung plants. Eh wala nang nodes. Nodes is kailangan, karamihan kasi ng plants natin, dapat magpo-propagate tayo ng may node. Hindi ko alam kung makikita nyo ha, yung nilalabasan ng aerial roots, yun yung node na tinatawag. And paano pag yung bulok na yon is umabot na sa node? Kahit ikat mo yan and sabihin mo na, ay, ano, itatanim ko na lang tong pinakaibabaw. Eh, walang node, dahon lang siya talaga. Hindi siya mabubuhay. Pwera na lang kung yung plant na overwater mo ay, ano siya, pwede siyang i-propagate through leaf or through dahon. Meron din ako nababasa, sabi nila, ma'am, yung plants ko po is daily ko dinidiligan, which is okay, yun yung nagwo-work sa kanya. Pero dito sa akin guys, ang nagwo-work is every 3 days or every 4 days or every 5 days. Pinakamatagal na na hindi ko dinidiligan is months, which is, yun is, ano naman siya, applicable siya sa mga succulents natin. So, pag wala kayong mga alaga na succulents is, set aside nyo na muna tong sinasabi ko ha. Kasi, yung pagdidilig is important yan para sa mga plants. Kasi tayo nga nagugutom mga tao. Pag nagugutom tayo, kumakain tayo. Si plants, pag hindi nadidiligan or lupaypay na siya, ibig sabihin gutom na siya, kailangan mong diligan. So, yung source of ano nila, pagkain nila is nasa water, sunlight, and air. Then, eto, yung susunod na i-share ko sa inyo na dapat yung mga plants na bibilhin nyo is alam nyo rin kung kailangan niya ng mataas yung humidity. Mataas yung humidity, ano po ba ibig sabihin nun? Yung mahalumigmig, malamig sa lugar na yon, or laging may mabasa-basa, mabasa-basa, or madalas basa sa lugar na yon, or mamasa-masa. Yan, madaming mga philodendron tayong plants na gusto ng ganong area. May bright light lang siya, may sinag lang siya ng araw, may mga ganong plants guys. Pipiliin nyo ang mga halaman na gusto sa area na yon. May mga halaman kasi tayo guys na ayaw ng mataas yung humidity. So yun din, maging mindful din kayo sa pagpili ng plants na Gusto ng mataas yung humidity or ayaw niya ng mataas yung humidity. Ito namang next na to, dapat palagi niyong titingnan yung temperature ng plants, especially tuwing summer. Hindi ibig sabihin na sa isang lugar is stable or established na yung plants natin. For example, dito sa lugar na to, ay, okay siya dito, gustong-gusto niya sa lugar na to, which is eto ber months to guys ha, etong sinishare ko sa inyo. Maaraw pa rin dito sa amin kahit ber months, pero kahit papaano mahangin naman and malamig sa gabi, which is yun yung gusto ng mga plants na nandito sa area na to. Pero, pag alam nyo na sobrang init na pagdating ng summer, kung ayaw mo siyang alisin sa pwesto na to kasi dito na sanay yung mga plants natin, kailangan nyo na magdagdag ng extra protection para hindi masunog or mamatay yung dahon. Ano po ba yung extra protection sa ating mga plants? For example, may net kayo sa area na to. Ayan, may net tayo sa area na yan. Pagdating ng summer, kulang na yan. So, ang gagawin ko, bibili ako ng panibagong net. Hindi natin siya aalisin, pero magdadagdag tayo. Pag mahangin naman sa area na pinaglalagyan nyo sa plants nyo and mainit, okay lang yun. Basta mahangin. Meron kasing mga place katulad ko na pagdating ng summer, konti lang yung hangin pero ang init naman bongga. Bongga. So, yung mga plants natin ang nagsasuffer pag mainit. For example, yung mga plants na inaalagaan natin ngayon is ano pa, ber months mo nabili. For example, September or early ber months mo nabili. Siyempre, yung mga yan, mag-a-adjust din yan pagdating ng summer. Hindi rin natin maiwasan kahit na mag-alaga tayo or matagal na tayong plantita is di na kayo mamamatay ng plants. Believe me guys, kahit gaano nyo na katagal nag-aalaga ng plants is hindi pa rin 100% successful yung nabubuhay sa inyo. Especially pag nagpo-propagate kayo and yung mga halaman na aalagaan nyo is bago lang sa inyo kasi katulad ngayon, napakadami na guys ng plants na naglalabasan dyan. Kaliwat kanan na yung mga pumapasok dito sa Pilipinas na plants. Siyempre, mai-establish yan dito mga 3 months, 4 months. Nasa stages pa yan ng paglalagas. So, hindi natin maiiwasan yun sa mga bagong plants, especially imported. Ito namang next na to, ang isi-share ko sa inyo ay dapat nagsha-shop kayo sa mga reliable sources nyo. Alam nyo kung bakit? Kasi marami na rin ngayong mga scammer or mga manloloko. As much as possible, dapat may mga friendship kayo na nakabili na rin sa seller na yon. Ako kasi, mas naaano ako sa sarili ko, parang binibigyan ko ng chance na bumili sa ibang seller. Tatry ko kung maganda ba yung plants nila, kung maayos ba, hindi ba siya bulok pag dumating sa akin. Binibigyan ko ng chance yung sarili ko na mag-trust sa seller na yon. Marami na akong trust issues sa buhay ko na hindi ako basta-basta na Nag-gain ng trust, especially sa tao. Wow. Especially sa tao na ang hirap-hirap kong mag-gain ng trust sa tao. So, ayun nga, for example, sa seller, ay yung seller naman na yun, hindi kilala. For example, nakilala nyo lang siya sa online. Marami kasing mga scammer sa online, guys. Hindi ko kayo inaano, ano ba yun? Hindi ko kayo binubuyo. Hindi ko alam yung Tagalog ng term na yun eh. Basta hindi ko kayo sasabihin ko sa'yo, oh, dito ka bumili kasi maganda yung plants. Hindi. Kayo guys mismo sa sarili nyo is dapat sinesearch nyo muna yung mga seller na bibilihan nyo. For example, sa seller na yon, sa Facebook ni seller na yon is dapat i-check nyo yung profile niya. Kung wala doong bumibili sa mga pinopost niya is mag-ano na kayo, wala rin nagla-like, wala rin nagtatanong. Yan, magtaka na kayo guys. Pwede naman kayo magpa-legit check. For example, gusto nyo bilhin succulents, sali kayo sa mga group ng succulents. For example, Hoya, ang gusto nyong alamin or bumili, bilhin seller, sali kayo doon sa mga group na may buy and sell ng mga Hoyas. Mga philodendron or mga kahit ano, house plants for sale, buy and sell, sali kayo doon. Tapos magpa-legit check kayo para hindi sayang. Minsan kasi, ito example lang ha, hindi ko sa lalahatin ha. Just to give you an idea na for example, bumili ka ng halaman na to, uy, ugatan na, ugatan na, ganyan, ganyan, ganyan. Binili mo. Yes, dumating sa'yo yung halaman, tapos yung ugat pala na pinakita sa picture ni seller is sinulid lang or tinape lang siya. May mga ganun kasi, especially may mga may nagbebenta ng mga pine tree ba yon na tinatawag. Tapos, sasabihin maliit pa lang, dwarf pa lang, dwarf yung plant na yon. Tapos may mga ugat-ugat na. Ay, beware guys, kasi dinidikitan lang nila yan ng mga sinulid para masabi na may ugat. So, huwag kayong maniniwala sa mga ganun. Basta kayo na bahalang tumuklas. Kasi alam nyo na yan. <laughs> Para hindi kayo ma-scam at masayang yung pera na pinaghirapan natin. Ito namang next na i-share ko sa inyo. Katulad ng sinasabi ko, kailangan nyo ng love. TLC. Tender Loving Care. Hindi basta makatanim ka na. Di ba nababanggit ko sa ibang mga videos natin na pag bumili ako ng plants is tanim, kalimot na. Tanim and kinalimutan. Hindi ibig sabihin kinalimutan, hindi ko siya diniligan. Ang isa sa tender loving care na ginagawa ko sa mga halaman ko kahit na sinasabi kong tanim kalimot sila is pag kailangan niya ng i-water, iwa-water niyo siya and then okay na. Hindi niyo na siya kailangan na himas-himasin dyan, ihele-hele or what. So, isa na sa ating TLC na ginagawa is yung tamang araw or schedule ng pagdidilig sa kanila.
And pagbibigay sa kanila ng proper fertilizer. Ito po pwede nating i-skip ang paglalagay ng fertilizer. Hindi lahat tayo naglalagay ng fertilizer sa ating mga plants. Katulad ko, kung kailan ko lang maisipan, naglalagay ako ng fertilizer. Osmocote, Nutricote, tapos madami nang naglalaba, Maxicote. Basta guys, madami nang naglalabasang fertilizer ngayon. Merong mahal, medyo merong mura. Yung pinaka-mura sa akin is yung Nutricote and Osmocote. Yung mga plants natin is, ano naman yan, mabubuhay naman yan kahit walang fertilizer. Pero kung gusto nyong maboost or mas bumilis yung paglaki ng isang halaman, is lagyan nyo ng fertilizer kasi may mga pampaboost na ngayon ng halaman. Or pwede naman talagang wala. Ako, honestly speaking, hindi na ako naglalagay. Kung kailan ko lang magustuhan guys, is okay. Pwede nyo tong i-skip na shinare ko. Pero kung kayo naman ay may mga pambili ng fertilizer, carry na yan. Ito namang last na i-share ko sa inyo, kung ayaw nyo siya lagyan ng fertilizer, is bigyan nyo siya ng magandang potting mix. Bibilis din po ang paglaki ng halaman pag maganda yung potting mix na ibinibigay nyo. Hindi kasi applicable sa lahat ng mga plants natin yung sasabihin ng iba na garden soil nga lang, nabubuhay yung mga plants ko eh. Ganon. Yun yung sasabihin ng iba talaga. Which is true. Pero pag ikaw po ay meron na na mga pag na-addict ka na sa, pag ikaw ay naano na sa halaman, hindi ka na mapakali sa halaman, is bili ka na ng bili ng halaman. Yan na rin papasok yung sasabi mo, ano kaya yung magandang potting mix dito sa halaman ko? Lalo na pag nagsisimula ka ng mag-collect ng mga mamahaling halaman, dyan. Papasok na po dyan yung mga pagsisearch nyo kung ano yung best potting mix sa mga halaman na inaalagaan nyo. Meron ako ditong Burle Marx din. Matagal na to. Yan. Etong Burle Marx na to, ang potting mix niya is more on garden soil. Ayan o, ilang buwan na yan guys. Ilang buwan, siguro nasa ano na to. Nasa 5 to 6 months. Alam niyo guys, kung ang potting mix na ginamit ko sa kanya is more on may rice hull, may acacia bark, or basta yung fast draining is mas mabilis ang tubo niya. Nagiging matured na yung dahon niya. Ayan, nagdalwa na siya. Kasi dati, dalawang piraso lang to. Ayan, no, buhay pa nga yung dalawa. Oh. Ayan, oh. Isa lang yata o dalawa. Mabagal siya lumaki pero nabubuhay naman talaga kahit naka-garden soil siya. Ito, ipinapakita ko na sa inyo yung mga halaman ko dito na from single or maliit na halaman to malaki. Ito naman, I see, mahirap banggitin yung pangalan nito. Ito maganda to pag bare months, lalo na pag mahangin, malamig, and mainit. Nagre-red to guys eh. Kaya lang, hindi siya nag-red ngayon. Isa to sa pinakamatagal ko ng plants. So ayan, maliit lang siya. So kailangan ng pasensya, mahabang pasensya para magkaroon kayo ng ganitong kakapal na katulad niya. Woo! Ayan na siya guys, diba? Maganda siya. Nagpupula yan. Oh, ayan oh. Ang lago-lago na niya. Actually, eto guys, naputol siya before dito sa maliit na to. And naka-air dry siya ng ilang buwan siguro kasi hindi ko na siya napapansin. Oh, itinusok ko lang. So, ayan na siya. After 2 months, 3 months yata. Ayan na siya. 2 to 3 months na to na nakatusok dyan. And ang potting mix nito is more on pumice. Alam nyo naman sa ating mga succulents is dapat fast draining talaga siya. Lalo na pagpapaulanan nyo yung mga succulents nyo, dapat talaga fast draining para hindi nag-i-stay yung water sa kanilang potting mix. O, ayan ang mangyayari kung meron kayo mahabang pasensya dito is ganyan na siya. I think 1 year mahigit na siya or 2 years. Not sure. Magto 2 years na siguro to guys. Galing lang siya sa maliit na halaman and then wala siyang dahon. Expect nyo din pag meron kayong mga halaman na bagong bili and kakatanim nyo lang talaga is maglalagas talaga yung dahon niya kasi nag-a-adjust siya dito sa atin. Ito naman, more on ano siya, mga acacia barks and coco peat. Basta madami na siya. Panghoya ko to na ginamit. Kita nyo yung difference pag binigyan nyo siya ng magandang potting mix. Mas mabilis siya mag-uugat, mas mabilis siya makaka-adjust and then magiging ganito na siya. Ayan o, magiging ganito na siya. Ito guys, from single leaf lang to. Tapos, naging ano na siya. Naging malaki na siya. Ayan, nakikita nyo na to palagi. Ito naman si Crispate Beauty. Isang dahon lang siya na pinropagate ko. 3 to 4 na dahon yata tong lumabas dito. Ayan o. 3 or 4 nga. Tapos, eto si Mother. Ayan. Lumiit si Mother kasi kinuhaan ko siya ng mga dahon-dahon. Ito naman, ang next na i-share ko sa inyo, magkaiba siyang plant. So, etong petunia na to is isang buwan pa lang mahigit sa akin. Tapos, ganito na siya after a month sa inyo. Galing lang siya sa ganitong kaliit or mas maliit pa dito nung binili ko siya, and then after a month, ganito na siya. Importante guys, pag naghahalaman tayo is may patience and time ka sa kanila. Ayan, oh. Ganyan yung mangyayari dyan. Re-repatin na. Eto guys, galing rin to sa isa, dalawa, or tatlong dahon lang siya. Tapos dumami na siya ng ganyan. Tingnan nyo naman, oh.
Ang lago niya na, inilagay ko lang dyan para may reference ako sa inyo na pag meron kang patience sa halaman mo is makukuha mo rin yan katagalan. Kaya matagal, yes, siguro ilang buwan, hindi naman naabutin ng taon, pero may mga halaman kasi tayo na fast grower. Meron naman tayong mga plants na mabagal sa umpisa, tapos biglang lalago ng mabilis pagka naka-adjust na. Meron naman tayong mga plants na mabagal talagang lumago. So, ayun lang guys, ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo or nakatulong ako sa ating video ngayon doon sa mga nagtatanong kung papaano ko alagaan yung mga plants. Pag ginawa nyo to guys is I'm sure 100% na magkakaroon din kayo ng mga plants na malalago. And then, pag may malago kayo na plants, ay doon papasok ang propagation, trimming, magti-trim, magka-cut, magpo-propagate kayo ng mga plants nyo. The more, the merrier. <laughs> Diba? Ng mga plants. So, see you guys on our next video. Bye!